Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nakatanggap ng livelihood assistance mula sa OVP ang 10 MSMEs mula sa lalawigan ng Cebu. Narito si Maribeth Adlawan para sa karagdagang detalye.
150,000 pesos na kabuuang halaga ng livelihood grant ang ipinagkaloob ng OVP sa 10 pinakabagong Magnegosyo Ta ‘Day grantees mula sa lalawigan ng Cebu. 15,000 pesos ang ipinagkaloob na puhunan sa mga benepisyaryo mula sa lungsod ng Cebu, Danao, Carcar at Talisay. Kabilang sa kanilang mga napiling negosyo ang sari-sari store, karinderya, street food, bakery, dry goods, dishwashing services at junk shop. At upang masiguro na nagamit sa tama ang natanggap na karagdagang puhunan, nagsagawa ng post-monitoring ang OVP Cagayan Valley Satellite Office sa 23 na mga Magnegosyo Ta ‘Day grantees sa Region 2. Layunin ng programa na suriin ang paglago ng kanilang kabuhayan at ang epekto nito sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Ang Magnegosyo Ta ‘Day ay isa sa mga flagship program ng OVP sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. Layunin ng programa na matulungan ang mga Pilipinong nais maging progresibo at magkaroon ng sariling negosyo sa pamamagitan ng livelihood grant. Sa ilalim ng programa, makakakuha ng 15,000 pesos ang mga kwalipikadong individual at 150,000 pesos naman sa mga kwalipikadong organisasyon. Bukas ito sa lahat ng sektor tulad ng kababaihan, LGBT community at marami pang iba. Ako, si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
7 MSME mula sa Eastern Visayas na alalayan ng Magnegosyo Ta ‘Day program. Malawakang relief distribution isasagawa ng OVP Disaster Operations Center. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.